Yung mga comment na ganito, nakakainis. <laughs> Hindi nakakatulong.
I'm one hundred percent sure mahihirapan si Tarah this year. <laughs> Congratulations and
Kumbaga, imbis na suportahan nila both, 'di ba? Kasi pareho naman silang may dugong Pilipina, 'di ba? Bakit ganun? Bakit kailangan mong ibaba yung isa? Ano yon? Dahil B F F mo yung isa? Ganon? Ay naku, kaya minsan hindi umuunlad ang ibang Pinoy, di ba? Kasi, Diyos ko, nagfe-favor sa isa, eh pwede na naman natin i-celebrate dalawa, di ba? Kumbaga, pero ang maganda kay Tarah, she has so much class, di ba? Hindi niya pinatulan. Wala tayong nakikitang drama niya sa social media. Kumbaga si Tarah, she works, she's silent but deadly, di ba? Pinagtatrabahuhan niya, kitang-kita naman natin yan. Speaking skills niya, excellent. Ang buhok at ang ano, ang makeup, talagang grabe. Pero ang maganda kay, kay Tarah, may class. Di, di ba nga ang sinasabi nila, you can't buy class. Pero si Tarah, meron yan. Di ba? And I'm sure si Tarah, lumalaban yan, pero lumalaban ng patas. Kaya dapat ganun, di ba? We have to uplift each other. Hindi yung ganito na nang-ookray. Ano sa palagay nyo?